Itong lalaki na ito, yung kasalanan na binanggit sa hadis ay pumatay siya ng siyam na put siyam na tao.
Ah, subhanallah.
Pagkaraan niya magawa yung pagpatay ng siyam na put siyam na katao ay ang ninanais niya ay makapagbalik loob siya kay Allah subhanahu wa ta'ala. To make the story short, Brother Ahmad, pumunta siya sa isang rahib. Pagdating nung lalaki na ito na nakapatay ng siyam na put siyam, sabi niya, katotohanan sabi niya, ako ay nakapatay ng siyam na put siyam na buhay. Fahal lahu min tawbah. Sa palagay mo kaya ay meron pa bang pagbabalik loob sa kanya? Tapos itong tinanungan niya, Brother Ahmad, ang sabi niya, la.
Subhanallah.
Wala na siyang pag-asa, sabi niya, na makapagbalik loob kay Allah. Sa madaling salita, talagang period. Kahit anong pagbabago niya, walang-wala talaga siyang pag-asa.
Ah, sige.
Kaya ang ginawa nung lalaki na ito, pinatay na rin niya yung, yung tinanungan niya.
Lalaki niya. Subhanallah.
So ngayon, ilan na yung napatay ni Brother Ahmad?
Sandaan.
Sandaan na. Ano?
Sandaan
Nadagdagan pa ng isa dahil dun sa ano, no? Dahil dun sa lalaki. So itong lalaki na ito ay tunay na ginabayan siya ng Allah sapagkat umabot na ng isang daan yung napatay niya. Pero hindi pa rin siya nawawala ng pag-asa. Naghanap talaga siya ng gabay ng Allah. Hanggat sa may nakapagsabi sa kanya, sabi niya, sabi ng mga tao, pumunta ka dun sa lalaki na ito, alim, ito na yung totoong may alam sa Islam, doon ka magtanong sa kanya. Pumunta itong lalaki na ito sa kabilang bayan o baryo. Pagpunta niya doon, nagtanong siya ulit katulad ng tanong niya doon sa nauna. Sabi niya, katotohanan, siya ay nakapatay ng isang daang katao.
Hmm.
Fahal lahu min tawbah. Meron pa ba ika siyang pag-asang makapagtawba?
Loob, makapagbalik loob.
Naam, makapagbalik loob. Sabi nung tunay na maalam sa Islam, naam, sabi niya, meron siyang pag-asang makapagbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi niya, anong maging hadlang sa isang tao kung gusto niya magbalik loob? Walang makakapigil sa kanya. May pag-asa siyang makapagbalik loob kung nanais niya magbalik loob. So ang sabi nung alim, pumunta ka dyan sa lugar na yan, na kung saan may mga tao dyan na ya'budun Allah, uh, sila yung mga taong relihiyoso, sumasamba sila kay Allah, mga mabubuting tao, sumama ka sa kanila at huwag na huwag ka na bumalik dun sa lugar mo. Kasi yung lugar mo ay masama, hindi nakakabuti sa'yo yun. Yun, yun lang yung sinabi sa kanya nung ano, nung alim sa kanya. Hanggat sa Ginawa ng lalaki, sinunod niya yung sinabi ng alim. Naglakbay siya kagad patungo doon sa kabilang bayan. Ito yung uh, climax ng story, Brother Ahmad. Sa kanyang paglalakbay, inabutan siya ng kamatayan.
Subhanallah.
Wala pang naganap na, hindi, hindi pa siya dumating doon sa bayan na pupuntahan niya na inabutan siya ng kamatayan.
Hindi pa pala, hindi pa pala siya nakapunta doon sa
Hindi pa siya nakapunta doon, inabutan na siya ng kamatayan. Ngayon, nung inabutan siya ng kamatayan habang siya nasa paglalakbay, yung malaika para sa mga mabubuting tao, malaikatur rahma kung tawagin, ang sabi niya, tunay na ang tao na ito ay nakapagbalik loob kay Allah,
Nagawa ng kabutihan.
nakagawa ng kabutihan. Sabi nung malaikatul azab, itong anghel na para naman sa kaluluwang mga masasama, sabi niya, hindi. Kasi itong tao na to, sabi niya, wala na siyang ginawang kabutihan, kundi pumatay ng tao.
Oh.
So yung dalawang malaika, nagtalo sila. Kasi ang gusto ng mabuting anghel, I mean, yung anghel na para sa mabuting kaluluwa, siya yung magdadala sa kanyang kaluluwa at ipapresent niya kay Allah para i-justify niya na itong tao na ito ay nakapagbalik loob. Samantala, yung uh, anghel na para sa mga masasamang kaluluwa, para sa kanya ay hindi nakapagbalik loob, kundi wala na siyang ginawang kabutihan, kundi masama. So, nung magtalo sila, may bumabang pangatlong anghel na uh, nagbigay ng solusyon sa kanilang pagtatalo-talo. Ang sabi nitong pangatlong anghel, sabi niya, sukatin niyo kung saan mas malapit itong tao na ito. Rebel- revelasyon ito mula kay Allah eh. Kung mas malapit siya dun sa kanyang pupuntahan, ibig sabihin, tama yung anghel ng kabutihan. Tanggap ang kanyang pagbabalik loob. Pero kung mas malapit pa siya dun sa bayan niya, yung masamang lugar, ay tama yung anghel na para sa mga masasamang kaluluwa. Hanggang sa madaling salita, sinukat nila kung saan mas malapit yung lalaki niya. So nung sinukat nila, ang resulta, Brother Ahmad, alhamdulillah, mas malapit siya dun sa lugar na kanyang pupuntahan.
Hmm. Masya
So ibig sabihin, tanggap yung kanyang pagbabalik loob. Kabilang siya dun sa mga tao na kinalugdan ni Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa siya ay nagbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon, Brother Ahmad, ikaw na nakikinig, ano kaya sa palagay mo yung naintindihan mo o napupulot mong aral sa maikling kwento ko sa'yo?
Masya Allah, tabarakallah. So, ang napulot kong aral sa kwento ni ating butihing ustad ay ang patungkol dun sa mga tao na kahit nakagawa sila ng maraming kasalanan, oh, kahit pa ang ating kasalanan ay sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umabot sa unang palapag ng kalangitan, ay wag na wag tayo mawawala ng pag-asa sa awa at habag ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Yung binanggit ni Brother Ahmad, Ya ibna Adam, law balagat dunubuka ananas samai, ananas samai, summa astaghfartani, ghafartu lak, wala ubali. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, o anak ni Adam, kahit ang inyong mga kasalanan ay umabot na sa kalangitan, yung laki ng inyong nagawang kasalanan, at pagkatapos niyong magawang kasalanan na yan ay kusang nagbalik loob kayo sa akin, humingi kayo ng kapatawaran sa akin, ghafartu lak, papatawarin ko pa rin sa iyo, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Hmm.
Wala ubali. Ibig sabihin ng wala ubali, kahit gaano pa yung kalaki, kahit kasing laki ng mundo pa yung kasalanan mo, ang pinakapunto doon, yung sincerity ng repentance ng isang tao. Subhanallah. Uh, hindi natin ini-encourage ang mga kapatid natin na gumawa tayo ng kasalanan at pagkatapos ay magbalik loob tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala.
Magbalik.
Hindi po ganun, mga kapatid. Ang punto po natin dito, mga kapatid, ay kung tayo man ay nakagawa ng kasalanan, kahit gaano man kalaki yung kasalanan na nagawa natin, hindi natin sinasadya, ay huwag tayo mawala ng pag-asa sa pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat kahit gaano kalaki yung magawa natin na kasalanan, kung totoo sa puso natin sa Kanya, ang paghingi natin ng kapatawaran sa Kanya, tunay na pinapatawad ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang mga alipin.